Pagkatapos magsalita itong pinsan ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez na di umano'y mukhang nangamoy korupsyon ang nangyayaring plano dito po sa pagpapagawa ng San Juanico Bridge, abay nag-aalboroto naman ngayon sa galit itong mga driver, mga pahinante ng mga truck dahil hindi po sila makatawid dyan sa San Juanico Bridge pagkatapos idiniklarang state of emergency at limitado lamang yung makadaan at hindi daw po makadaan ang mga malalaking truck. Ngayon nahihirapan po sila dahil mahigit daw po isang linggo na silang hindi nakatawid at namumroblema na sila sa kanilang gastusin at wala po silang masakyan na roro diesel ngayon para makatawid sana at makapaghanap buhay pa. Ngayon galit na galit po sila at sinasabing mabagal ang aksyon ng Marcos administration. Panoorin natin mga kababayan.
Ano, pagkain.
Mhm.
Pero yung kliyente kasi namin, panay tawag na sa amin dahil haba ng tambay namin rito.
Galing kayo saan, sir?
Subic po, Zamboanga City pa.
So, ah, Zamboanga.
Oo.
So, kailangan ilang araw?
Ay, mag-isang linggo na po.
Ilan kayo, sir, lahat na nandito ngayon stranded?
Marami po kami, di ko mabilang, hanggang labasan na po. Stranded na po eh. Tsaka, wala naman kasing action eh. Kita mo naman yung ginagawa oh.
Pero kung normal, normal days lang, ma apat.
Apat na araw lang po biyahe sa Zamboanga.
Ah, okay. So, nandun na kayo.
Ah, ando na po.
Pero ngayon, one week na kayo.
Ay wala, one week, wala pa kami siguraduhan.
Para sa inyo, mabagal talagang ginagawa ng gobyerno.
Ay wala. Eh nakita nyo naman. Hindi ko alam kung ano, mas matindi pa sa tama ng Yolanda eh.
<laughs> Grabe no? <laughs> Matindi pa sa tama ng Yolanda yung perwisyo na idinulot sa kanila dahil dyan sa di umano'y uh, pagsara ng San Juanico Bridge. Ang matindi kasi dito mga kababayan, kagaya nitong sinabi ni uh, Romualdez, ha, hindi si Martin na, itong kanyang pinsan, no, na si Alfred Romualdez, na wala daw po sa kanilang abiso kahit sana isang buwan, dalawang buwan, no, eh yung mga naunang repair daw dyan is uh, six months daw po silang sinabihan, no, na magkakaroon ng repair and maintenance. So ngayon po talagang forty-eight hours lang daw po yung binigay sa kanila, no, na parang palugit para po abisuhan ang mga tao, no, na bawal na po dumaan yung mga malalaking truck dyan. So ngayon yung apektado dito, yung mga ordinaryong Pilipino naman, yung mga naghanap buhay, yung mga trucker, yung mga pahinante, sila po ngayon yung kawawa dahil hindi po sila makatawid sa San Juanico Bridge para dalhin po ang kanilang mga produkto at humakot o maghatid, no, ng produkto mga kababayan. So totoo po yung sinasabi ni Kuya, no, na talagang napakabagal ng aksyon. So <laughs> ano na naman ito mga kababayan natin?
Talagang palpak, no? Hindi lang palpak ang uh, uh, itong si Marcos, pati na rin po yung kanyang mga cabinet secretary. Siyempre, yan po is D P W H, no? At ang sinasabi dyan na kinanta ni uh, Alfred Romualdez na di umano'y ang dating plano dyan is uh, mahigit eight hundred million lang. Nagulantang siya, umabot na ng seven billion. Ang sinasabi niya, bakit hindi nila hindi pinaalam sa kanila yung plano dyan, no? Eh ngayon pa lang mukhang may corruption na po siyang nakikita. So sino po yung makikinabang dito? Sino po yung magkukulimbat ng billion-billion na pera na naman dyan, no? Sa posibleng corruption na yan. At actually, hindi nga nila sinasapubliko kung anong sira, no? Wala pa po tayo nakita na balita na isinapubliko po nila kung ano yung sira, ano po yung ayusin. Basta nagdeklara na lang sila, no, na nasa state of emergency po iya ang uh, Tacloban dahil po sa pagsara ng San Juanico Bridge. Ito, panoorin pa natin at pakinggan yung ibang sinasabi po ng mga driver at pahinante.
Yolanda, nakakatawid ng San Juanico. Ngayon, natapos na yung eleksyon. Hindi na nakakatawid.
Tangina yan. Tinapos lang yung eleksyon.
Ano ba talaga nangyari? Dapat magtulungan sila makatawid kami. At pagka...
So galing kayo sir ng Subic?
Opo.
Subic, oo.
Eh, ang abala namin ito, napakatagal na. Yung ginastos namin pang araw-araw, hindi naman pwede asa.
May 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 nag-aayuda ba sa inyo dito?
Grabe, kawawa.
Mayroon naman, eh, kasama mo yung ayuda. Eh, yung kita namin, nababawasan na. Paano kami makakabili ng mga requirements ng mga anak namin? Nagpapasok ka na. Eh, dapat ayusin nila, magkasundo sila na kahit pa paano, makakatawid dito kahit paunti-unti. Hindi pwede nakatingga kami dito, hindi naaasa kami makakatawid. Tapos bukas mo kala, magsasabi sila na wala maaasahan.
Kasi pina kasi sila yung nagpasara. O, kasi sila yung nagpasara. So kayo dapat gawan mo gawan mo na ng paraan.
Kaya nga po, gawa nila ng paraan, hindi pwedeng i-stay kami rito kasi may mga pamilya kami umaasa sa kita namin.
Tingga lang kayo.
Grabe, no? Kawawa na naman po yung mga tao po, mga kababayan natin. Sabi nga nila, no? Si ano, ibubuhay nila sa pamilya nila. Na kung bibigyan mo sila ng ayuda, eh, nasaan yung ayuda, magkano lang yung ayuda. Ay sa laki po ng kinikita nila tuwing makakabiyahe po sila. So ito po, pagpapakita ng isang pagiging tamad at failure na naman ng uh, Marcos administration, no? Walang backup plan, uh, walang emergency na plano, no? At basta sinara na lang, kawawa po yung mga ordinaryong Pilipino. So yan po ang ating panibagong update at karagdagang update dyan sa San Juanico Bridge. Tutok lang po sa ating channel at huwag kalimutan mag-like and share. Maraming salamat, and of course, uh, mag-comment po kayo dyan sa ating comment section, mga kababayan.